Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ang eleksyon, itong panahon na ito, kaninong team ang pipiliin mo? Team Duterte ka o Team Marcos? Duterte ka. Okay, thank you. Isang, na, oh. Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ang eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos? Duterte ka. Okay, thank you. Thank you, boss. Oh. Okay, boss. Halimbawa. Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ang eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos? Duterte. Duterte. Okay, thank you, boss. Uulitin ko, ate, ha. Halimbawa, ate, ngayon gaganapin ang eleksyon, kaninong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos? Okay, thank you. Duterte. Para ka panay paniwala ba? Ngayon, kaibigan, pagganapin ang eleksyon natin ngayon, anong team ang anong team ang pipiliin mo dito? Team Duterte o Team Marcos? Duterte. Okay, thank you. Hindi, wala problema. Halimbawa, ate, ngayon gaganapin ang eleksyon natin, kaninong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos?
Team Duterte.
Team Duterte. Okay, thank you.
Marcos puro patayan.
Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ang eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos?
Hindi, Marcos pa rin.
Team Marcos ka. Okay. I-interviewin kita uli, ha. Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ang eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte ka ba o Team Marcos? Pwede mo na isulat, boss. Isulat mo na.
Wala talaga.
Guhitan mo lang kung ano ang...
Pwede,
Paguhit ka na lang dyan kahit kasa.
alam ko mayroon pang isang partido eh.
Sige, guhitan mo na lang.
Yung kila, kila Kiko pati kay Bam Aquino.
Ha?
Kaso wala siya dito eh.
Anong team siya?
Eh, kila Leni siya eh.
Anong pangalan yung ano niya?
Kay Kiko o kay Bam Bam Aquino.
Romualdez? Baka congressman yan.
Hindi, hindi po ako boboto dito. Hindi, hindi po ako ano.
Ha?
Wala po dito eh, kay Marcos, kay Duterte.
Ano ba yung bubuti-bubuto mo?
Para sa senador.
Sino si?
Gusto ko yung may exam sa ano eh, may ano sa ba? Tawag
Halimbawa, ma'am, ngayon gaganapin ang eleksyon, kaninong team ang pipiliin mo? Team Duterte ka o Team Marcos? Wala namang problema dun eh. Hindi ka naman naninira sa kanila eh.
Tahimik lang.
Kung gusto mo mapapanood to, ma'am, ha?
Basta ano, sa
Ano, ma'am? Ma'am, kung gusto mong mapapanood mo to, i-follow mo yung YouTube channel ko.
Ito, Paul G. Canales. Para mapapanood mo bukas ng umaga. Sige, ma'am. Kasi para makapaniwala, paniwala yung ano natin. Ano pipiliin mo ma'am mga team kung halimbawa ngayon ng eleksyon? Team Duterte o Team Marcos?
Sa presidente ba yan?
Ha?
Presidente?
No, sa national.
Ah, Duterte.
Ano? Duterte. Okay, thank you. Thank you, ma'am.
Hello, wag na.
Bakit?
Kay Marcos eh.
Halimbawa, ma'am, ngayon gaganapin ng eleksyon, ma'am, anong pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos?
Team Duterte. Duterte kami.
Bakit, ma'am?
Eh, para may balik ng kagaya ng panahon ng Kasi yung mga drugs na ano, mga drugs, drugs.
Okay, thank you, ma'am.
Dapat yun eh, ano.
Boss, ha? Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ng eleksyon, Duterte ka. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Ikaw, boss?
Walang video.
Hindi naman pwede kasi hindi makapaniwala.
Duterte lahat yan.
Duterte? Okay, thank you. Anong team ang pipiliin mo, ma'am, pag halimbawa ngayon ng eleksyon, Team Duterte o Team Marcos?
Duterte.
Duterte ka. Okay, thank you. Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ang eleksyon natin, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos?
Duterte.
Duterte ka. Okay.
Malaking wala wala si Duterte.
Okay, thank you, boss, ha. Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ang eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Marcos? Duterte ka. Okay, thank you.
Dapat kulang lang.
Ikaw, ate, anong pipiliin mo, ate? Team Duterte o Marcos?
Duterte.
Ha?
Duterte.
Okay, thank you. Duterte. Halimbawa, ma'am, ngayon gaganapin ang eleksyon, anong team ang pipiliin mo, ma'am? Team Marcos o Team Duterte?
Wala Boycott ako. Wala akong pipiliin.
Bakit, ma'am?
Hindi ako pumuboto. Hindi ako rehistrado.
Okay, thank you. Ah, ikaw, boss, anong team piliin mo, boss? Team Marcos, Team Duterte?
Mahirap mag ano dyan. Hindi kami mag-ano dyan. Bahala na kami sa ano namin.
Ngayon ang eleksyon gaganapin, ma'am, anong team ang pipiliin mo? Team Marcos, Team Duterte?
Team Duterte.
Team Duterte ka?
Duterte na, marami na nagsisisi kay Marcos.
Okay, thank you. Duterte ka, ma'am, Duterte.
Oo!
Okay, thank you, ma'am. Para may ebidensya tayo eh, para mahirap naman nga. Halimbawa, boss, ngayon gaganapin ng eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos?
Duterte.
Duterte. Okay, thank you, boss. Halimbawa ba ngayon gaganapin ng eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Marcos o Duterte? Duterte ka. Okay, thank you.
Sabi mo, may ginagawa ko.
Halimbawa, sister, ngayon gaganapin ng eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos?
Marcos.
Ma- oh, Marcos ka.
Duterte. Marcos na lang ako.
Okay, thank you, sister.
Huwag na kuya. Pogi pa puta ka
Okay, boss. Pag halimbawa ngayon gaganapin ng eleksyon, boss, anong team ang pipiliin mo? Team Duterte o Team Marcos?
Duterte, siyempre.
Duterte, okay. Duterte.
Linis lahat ng mga siraulo.
<laughs>
Pati mga kurakot dito sa gobyerno.
Ikaw, ma'am.
Eh, kuya, wag mo.
Mm, okay, thank you. Halimbawa, ma'am, ngayon gaganapin ng eleksyon, anong team ang pipiliin mo? Team Marcos o Team Duterte? Team Duterte ka. Okay, thank you, ma'am. Hindi na ako magtanong, ma'am, ha?
Dati kasi, ta- yung una wala si Duterte, Marcos ako.
Ang ano mo ngayon, anong pipiliin mo, Duterte?
Duterte.
Okay, Duterte. Ma'am, kung gusto mo, ma'am, sandali, ma'am. Ngayon, guys, natapos na ako sa aking pagsusurvey ngayon, guys, sa araw na ito at sa umagang ito. Sinusurvey ko, guys, yung mga kalye. At ito ang kinalabasan, guys. Oh. Team Duterte, guys, twenty. Ang Team Marcos, ito lang, guys, dalawa. Kahapon, guys, ang matindi. Hindi ko na in-upload yung kahapon dahil nahiya na ako eh. Kaya guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito lang. Ito po yung tunay na resulta sa Kalye Survey, guys. Duterte at Marcos. Thank you very much, guys.